Hi! Ako nga pala si Newly, ang inyong financial advisor. So, inalok ko yung friend ko. Sabi niya, hindi siya naniniwala sa insurance. So, okay lang naman yun na hindi siya naniniwala sa insurance. Ganun kasi yung iba, ganun yung mindset nila, hindi sila naniniwala sa insurance. Pero ito lang masasabi ko. Ang insurance kasi ay hindi para sa'yo. Hindi yun para sa insured. Actually, para yun sa mga taong maiiwan mo just in case magkasakit, may sudden death, o kung ano mang hindi inaasahang pangyayari na mangyari sa'yo. So, tandaan mo yung mga maiiwan mo. Paano kung hindi sila kasing talino mo? Hindi sila kasing galing mo? Hindi nila kaya yung ginagawa mo? Hindi nila kaya mag-provide para sa sarili nila. So, paano na yung mga mahal mo sa buhay na maiiwan mo? Kaya nandyan si insurance, siya ang magpapatuloy ng mga naiwan mo. So, ganun nag-work ang insurance. Hindi yan ang plan A mo. Actually, siya ang plan B mo. Pag nag-fail ang yung plan A, nandyan si insurance. Ang insurance lang ako, I'm more than willing to assist you.